twenty twenty-five, halos nine billion na halagang shabu na po ang natatagpuang lumulutang sa mga dalampasigan. Kung idadagdag po mula yung report pa, pagkatapos pa ng June, mahigit na one point four tonelada ng shabu na po. Ito po'y nakakatakot. Sana po dumating po ang panahon na talagang maubos po natin itong mga nagpapasok ng mga droga na ito dahil para po sa akin, ito pong mga dayuhan na ito ay nagdideklara po sa atin ng gera dahil sinisira po nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Nakakatakot po sapagkat sa kaduluduluhan ng bundok, ang sinasabi po sa akin, may droga, may shabu. Sa mga lugar po na hindi ko iniisip, may shabu. Talaga pong na-invade na po tayo.
Maraming salamat po, Senator Rob, Robin.
Apo. Ah, malinaw po sa saligang batas ang sinasabi po dito sa salitang Ingles, the Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Sa Tagalog po ay ang sandatahang lakas ng Pilipinas at ay tagapangalaga ng sambayanan at ng Estado. Ang layunin nito ay siguruhin ang ganap na kapangyarihan ng Estado at ang integridad ng pambansang teritoryo. Tama po ba?
Tama po, tama po.
Opo, ang katanungan ko po sana, unang-una, marami pong ibig sabihin kapag ka sinabi nating secure the sovereignty of the state. Halimbawa po, kapag ka sa usapin po, kanina po naririnig po natin ang ating mga kasama patungkol po sa bansang China. Ito po ay totoo. Tama po ba na pinoproteksyonan natin ang ating sovereignty?
Tama po, tama po.
Kapag ka ang pinag-uusapan po natin ay teritoryo, ibig sabihin ay yung pumapasok po sa loob ng teritoryo natin.
Tama ho yun.
Sa bansang Amerika po, sa ngayon, sa mga oras na ito, meron pong Trump's drug war na nagaganap. Na balitaan niyo na po ba yun?
Ko ho, mga illegal aliens po yung kanyang nakatutok.
Bukod po sa illegal aliens, opo, sa ngayon po may nangyayari pong drug war. Ah, ito po yung uh, diniklara ng ah, U S President dahil sa pagpasok po ng mga droga sa,
Ah, oho, sa galing ng Venezuela.
sa maraming lugar po.
Oo, galing South America.
Opo.
Tama rin ho, tama ho.
Opo. At ah, ginamit po ng Presidente ng Amerika ang armed forces. Bagamat meron po silang D E A, meron po silang F B I, meron po silang local na mga police, state police, ginamit po ng Presidente ng Amerika ang armed forces sapagkat clear and present danger ang droga.
Tama ho. Tama po.
Tama po. Opo. Sa katunayan, Marami po ang uh, dineploy ng Amerika. Iisa-isahin ko po. The deployment of two Iwo Jima Amphibious Ready Group and the twenty-two second Marine Expeditionary Unit to U S Southern Command, which has been previously reported, is part of the broader repositioning of military assets to the Southcom area of responsibility. A nuclear-powered attack submarine, additional P eight Poseidon reconnaissance aircraft, destroyers, guided missile cruiser. Napakarami po pong iba. Ibig pong sabihin, seryoso po ang Amerika sa drug war.
Tama ho yun.
Opo. Dit ihahambing ko po ngayon sa Pilipinas. Dahil kapag sinabi po nating national territory, we are being invaded by drugs, gentlemen. Katulad po nito ngayon, sa loob daw po ng, ito po yung, sabi po ng Rappler po ito ha, my best friend. Sabi po nila, magmula daw po noong June twenty twenty-five, halos nine billion na halagang shabu na po ang natatagpuang lumulutang sa mga dalampasigan. Kung idadagdag po mula yung report pa, pagkatapos pa ng June, mahigit na one point four tonelada ng shabu na po. Ito po'y nakakatakot sapagkat ito po'y lumulutang-lutang sa mga lugar na hindi po natin akalain, katulad po nito. Lumutang po ito sa Masinloc, Zambales, one point five billion. Doon po sa Barangay Buboy, Agno, Pangasinan. Sa Bani, Pangasinan, one hundred seventy million. Sa malapit po sa Bolinao, eight hundred eighty-four million. Dito po sa Santa Cruz, Ilocos Sur, eighty-one point six million. Sa Ilocos Sur din, one hundred forty-nine million. Dito po sa Ilocos Norte, six point eight million. Currimao, Ilocos Norte, six point eight million. Alapaz, Ilocos Norte, six point eight million. Cagayan, five point one million. Marami po po ito hanggang Claveria, Cagayan, three hundred twelve million. Nakakatakot po ito. Hindi po po ito clear and present danger po sa atin? Para po sa atin?
Tama po. In fact, uh, uh, tinulungan po ng uh, Philippine Navy ang Drug Enforcement Agency po natin para makahuli at mag-intercept ng uh, almost one point five tons of uh, meth or shabu sa Zambales po. So nagtutulungan po yung ating sandatahang lakas kasama po yung mga drug enforcement agencies dahil sila po yung may mga assets, may mga barko sila, may helicopter. So nagtutulungan ho sila.
Opo. Pag sinabi po nating nahuli, may tao pong nakulong.
Ito po ay nakulimbat ho nila. So ito yung mga nakikita natin sa oh, lumulutang or ano.
Sa tubig, palutang-lutang. Opo.
Um, so ito po yung mga naku- nahuli, nakuha ho nila.
Opo. Pwede po ba nating maisuggest sa ating mahal na kaibigan ko, kaibigan ko po si, <laughs> ang ating pong kalihim, at uh, kailyan ko po ang ating Armed Forces Chief of Staff. Alam niyo po, baka po po pwedeng dumating ang panahon, makarinig din po tayo ng mga balita na katulad po nito. Sabi po dito, twenty-one strikes na po ang ginawa ng U S troops, eighty-three dead. Sana po dumating po ang panahon na talagang maubos po natin itong mga nagpapasok ng mga droga na ito dahil para po sa akin, ito pong mga dayuhan na ito, eh nagdideklara po sa atin ng gera dahil sinisira po nila ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Gusto ko lamang pong ibanggitin po sa inyo, nanggaling po ako sa malalayong lugar. Nakakatakot po sapagkat sa kaduluduluhan ng bundok, ang sinasabi po sa akin, may droga, may shabu. Sa mga lugar po na hindi ko iniisip, may shabu. Talaga pong na-invade na po tayo. Ito pong shabu talaga, ito po yung pinakamasamang klase ng droga na talaga pong sumisira sa ating kabataan. Alam niyo po, meron lang po akong babasahin sa inyo na sana isang araw ay madeklara din natin itong mga terorista. Sa Amerika po ang tawag nila, narco-terrorist. Yan po ang tawag nila. Sapagkat once upon a time, nagkaroon po tayo ng problema sa Abu Sayyaf. At dito po, sa findings na to, sa Abu Sayyaf, sinasabi po rito, the Abu Sayyaf Group has established links to the illegal drug trade. So, ito po ay clear and present danger, mga mahal kong kasama sa A F P. Makikisabi na po akong kasama dahil ako po'y reservist. Hinihiling ko po sa inyo na sana bigyan din po natin to ng sapat na kagamitan, itong kampanya po dito upang mapuksa po natin kaagad. Sapagkat naniniwala po ako, ito po ang ginagamit ngayon. Kung sino man po yung mga bansa na gustong umakopa sa atin, ginawa na po nila ito sa Vietnam, ginawa na po nila ito sa mga ibang bansa, na inumpisahan po nilang sirain yung mga kabataan para hindi na lumaban. Maging anga-anga na lang, maging nganga na lang.
Kaya sana po, ang tawag po natin dito, psychological warfare, baka po yung atin pong mga kabataan eh mawalan na ng ganang lumaban. Sapagkat hanggang sa ngayon po, hindi pa rin po namin napapasa yung mandatory R O T C dito. Gigil na gigil na po ako doon, hindi pa rin po napapasa hanggang ngayon. Kaya sana po sa akin pong pakiusap, sa akin pong manifestasyon, at batid ko po na ito po talaga ay national threat talaga ito. Sana po ibigyan natin po ng atensyon. Total, tayo po ay big brother natin yung Amerika. Sana ay gayahin din po natin kung ano yung kanilang, ah, pakikipagdigmaan sa droga. Yun lamang po. Ma- maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat, uh, Senator Robin, at uh, kami po, ako mismo ay sumasang-ayon sa inyo na itong droga po ay walang kabutihan ho yan sa ating lipunan. At uh, sisirain lang po talaga ang ating uh, uh, ang kinabukasan po ng ating kabataan. At talaga ho dapat labanan. At nagpapasalamat ho tayo sa ating armed forces dahil po sila ay aktibo na nakikipag uh, partner sa mga drug enforcement agencies ho natin para uh, mapigilan po yung pagpasok po ng illegal na droga ho dito. At meron din ho silang mga intelligence activities, so alam rin ho nila kung sino-sino ito. At tuloy-tuloy po yung kanilang pagsugpo dito sa uh, pagpasok po ng illegal na droga sa ating bansa. So maraming salamat po sa inyong uh, mungkahi.
Salamat po.